Magandang araw po mga boss. Ito po yung mga kakatapos lang na blades natin. Kakakuha lang natin. Mga gawang Pangasinan po yan. Kung may magustuhan kayo mga boss, screenshot nyo lang po, tapos send nyo po sa akin. Sa mga nakakapanood po sa YouTube, click nyo lang po yung link sa may description. I-direct kayo niyan sa Facebook natin. Ayan, so ito po meron tayong pakal knife. Meron tayong tig 10 piraso. Ayan, so meron tayong 10 pieces na pakal. Yung kaluban niya, mahogany. Ayan, na ginamitan ng wood stain para maging dark. Ayan yung belt loop niya. Ayan. Solid kamagong yung scales ginamit dyan. Full tang. Tapos nakapin siya. Ito po yung pakal knife natin. 6.5 inches yung pinaka blade niya. 6.5 yung blade length. 5160 high carbon steel yung talim. Oil quench po. Talas na po. Pare-parehas lang po ng materials na ginamit. So meron tayong 10 pieces nito. Pakal knife. Yung sumunod, hunting knife. Meron din tayong 10 pieces. Ayan yung kanyang belt loop. So natin. Same materials lang din po mga boss. 8.5 yung haba ng talim. 8.5 inches. Full tang. Ayan. Meron siyang skull breaker sa ilalim. Pwede nyo lagyan ng ano, ng cord. O kahit anong tali na gusto nyo ilagay. Pwede siya. 5160 high carbon steel din yung talim. Quench in oil. <clears throat> Sumunod naman, 10 pieces din, meron tayong Chris Dagger. Ayan. Mahogany din yung kanyang kaluban. Ito yung belt loop niya. Ayan. Inspired siya sa ano, sa 13 na Chris Dagger. Double blade. 10 inches yung haba ng talim. Aluminum yung ano niya, handguard. Tapos brass yung ferrule, stainless yung ring.
Solid kamagong yung ano, handle natin. Nakapin din siya mga boss. Ayan. Oil quench. Meron tayong 10 pieces nito. So PM lang kayo mga boss kung magustuhan nyo po. <clears throat> Yung next natin, 10 pieces din. Ayan, medyo mahaba. Ito yung kanyang belt loop. Mahogany scabbard. Same lang din siya. Yun yung handle niya. Solid kamagong. Tenegre inspired siya mga boss. Yun yung talim niya. 18 inches yung haba ng talim. Ito po yung kapal. Stainless handguard tsaka ferrule. 5160 high carbon steel yung talim. Oil quench. Matalas na po yan. Ito yung handle niya. Meron tayong 10 peraso nito mga boss. Inspired siya doon sa modern Tenegre. Ayan. Tapos, meron tayong 10 pieces ng Itak Tagalog. Mahaba. Ayan, isa sa mga bestseller natin. Same lang din ng materyales na ginamit. 19 inches yung blade niya. Ayan. Ang kapal. Ayan. So, ayun lang mga boss. PM na lang po sa mga interesado. Mga kakatapos lang po gawin ito, mga galing Pangasinan. Pero yung location po natin dito sa may San Juan, Metro Manila. Yan, PM lang po mga boss. Ready to ship na po yan nationwide. Salamat mga boss. Thank you po.